Hello everyone! Tingnan niyo yung aking mga anak, mga, mga kaloves is idol ko. Oh, dyan sila nag natulog mga kaloves. Feel na feel nila ang province. Oh, gusto nila dyan mag-tent-tent sila. Nandito kami ngayon sa Macayog, Mangaldan, Pangasinan mga kaloves para i-celebrate ang birthday ng aking panganay. Kararating lang namin ng madaling araw, tapos tingnan mo, paggising ko ng umaga, ayan sila mga kaloves. Diyan sila natulog. Nag-tent-tent sila dyan mga kaloves ko. Oh, napil nila ang province. Oh, di ba? Di ko alam kung bakit yan sila natulog. Samantalang ang, ang bahay ng aking uncle ay andyan lang sa tabi. Ayan lang mga kaloves, oh. Nasa tabihan lang ang bahay. Pero mas gusto nilang matulog dyan mga kaloves. Thanks for watching at God bless. Bye-bye.